Narito po tayong muli sa Tagumpay, Rizal, kung saan matatagpuan ang construction support facilities ng Iglesia ni Cristo. Dito rin po makikita ang construction materials warehouse. Pupuntahan po natin ngayon.
Ang Construction Materials Warehouse ay itinatag po ng ating pamamahala. Katuwang po ang nangangasiwa sa konstruksyon ng iglesia na ang pangunahing layunin po nito ay maibigay at mapunan ang lahat ng mga pangangailangang materyales pangkonstruksyon sa mga itinatayong gusaling sambahan at iba't ibang mehoras ng iglesia. Na dito po nakalagak ang iba't ibang klase ng materyales. Dito, nakahanda na po lahat ng mga gagamitin ng ating proyekto. Pag ito po ay dineliver natin, ikakabit na lang nila, isasangkap na lang nila. Ang lahat ng mga materyales po dito ay ito po ay dumaan na sa mga pagsusuri. Ang pagdi-deliver po natin ng materyales ay sa iba't ibang panig po ng ating bansa. Dalawang uri po yung ating ginagamit na pagdi-deliver ng materyales, land travel at saka sea travel. Ang mga materyales po nito ay nagmula sa mga kusang handog ng mga kapatid sa iglesia. Kaya ito po ay aming ipinagmamalasakit at sinisinop. Kaya nga meron kaming ginagawa ditong inventaryo para sa ganun eh, mapanatili ang kaayusan ng mga materyales. Bilin ko pong lagi sa mga nasasakupan ko po mga trabahador ay ipagmalasakit ang mga materyales dito sa Construction Materials Warehouse. Dahil ito po ay hindi lang basta trabaho, kundi tungkulin natin sa ating iglesia. Hindi kami nakakalimot, una muna sa lahat, ang pagtawag sa ating Panginoon Diyos. Iyon po ay napaka-importante dahil humihingi kami ng tulong at awa sa Kanya na ingatan kami sa paggawa, makaiwas kami sa mga sakuna at pagkakamali. Para sa ganun, eh, wala po kami magiging suliranin sa aming mga paggawa.
Pupuntahan po natin ang kapatid na Danny, ang isa pang bahagi ng Construction Materials Warehouse. Samahan po niyo kami.
Ang lugar po nito ay dito po tayo nag-unload at naglo-load ng mga materyales.
Opo.
Pamamagitan po ng mga truck na ating pinagsasakyan ng mga materyales. At dito rin po, makikita natin sa lugar na ito, dito po nakalagay yung ating mga urinal fixtures at saka mga mahahabang materyales na hindi pwede ho sa loob.
Opo.
Dito naman po sa bahagi nito, makikita po natin yung iba't ibang klase po ng ating ginagamit na mga ceramic tiles at mga granite tiles para po sa ating mga gusaling sambahan. Sa banda doon, doon po nakalagay yung ating mga plywood, mga flex board, at saka yung ating mga flush door at saka mga door jamb at saka mga semento at mga wall right.
Opo.
Ginagamit po natin dito yung ating mga tile adhesive na ginagamit po sa pagkakabit ng ating mga ceramic at saka granite tiles. Sa bandang kaliwa, dito naman makikita natin yung ating bodega ng pintura.
Huwag niyo pong ililipat ang inyong channel. Magbabalik po agad ang programang
Ang Iglesia ni Cristo ay nagpapatayo ng mga gusaling sambahan sa iba't ibang mga dako, kahit sa mga lugar na mahirap puntahan at mahirap pagdalhan ng mga materyales na gagamitin dito. Ang isa na po rito ay ang natapos ng gusaling sambahan ng lokal ng Maconacon sa distrito ng Isabela East. Ang Maconacon ay isa sa tatlong coastal towns ng lalawigan ng Isabela na hindi mararating sa pamamagitan ng land travel. Kailangan sumakay ng bangka mula sa lalawigan ng Cagayan o Aurora o di kaya'y ng eroplano para makapunta sa bayang iyon. 3 o 6-seater Cessna single-engine aircraft. Ang ganitong uri ng eroplano lamang ang bumibiyahe patungong Maconacon. Ang masukal na kabundukan ng Northern Sierra Madre ang naghihiwalay sa mga coastal towns na ito sa ibang mga bayan ng Isabela.
Ang mga construction materials na ginagamit po natin dito sa lokal po ng Maconacon ay manggagaling pa po sa Tagumpay, Rizal. Doon po sa ating warehouse. Sinasakay po ito sa 10-wheeler at dinadala po sa San Vicente, Cagayan. Meron po tayong inarkilang bangka na kung saan ay doon po natin isasakay yung pong mga nasabing mga materyales. Ang paglalakbay po ay mula 8 oras hanggang 12 oras.
May pangyayari pa po dito noon na dapat sana ay alas 6 po sila ng hapon makakarating dito. Subalit, kinabukasan na po ng hapon po namin sila nahintay.
Ano po nangyari?
Ayun nga po, gawa po ng dulot ng panahon, eh, bad weather po. Kaya napilitan po ang bangka na tumabi na lang po sa mga bundok para po ikubli yung kanilang bangka, yung kanilang sasakyan sa malalakas na alon. At nung dumating na po sila rito, ayun po, kakausapin po namin sila. Sa halip na sumagot po ng maayos, pagkain po yung hinahanap at sila po ay nanginginig sa gutom.
Yung mga bangka po na ginagamit po natin ay naglululan po ng 20 hanggang 60 tons. Dito sa project po ng Maconacon ay nakasampung hakot po ng bangka. Ang bayad po sa bangka, yung sa mga karga po natin ay per tons po. 2,665 po ang kada tonelada. Halos lahat po ng mga materyales po natin ay nanggagaling po sa labas sapagkat ang mga lumber po dito ay napakaliit lang. Maging ang mga pako nila ay wala po yung mga malalaking size. Kaya kinakailangan pa po nating i-order lahat sa labas at doon na po manggagaling ang mga materyales. Pagdating po dito sa pier po ng Maconacon, ibababa po yung mga materyales at muling isasakay po sa kuliglig para dalhin po sa job site. Yun pong mga mabibigat na karga po natin ay inuupahan po yung mga truck ng LGU at doon po isinasakay.
Katulad din ng ibang mga ipinapatayong gusaling sambahan, panapanahon ay may ipinapadalang mga inspectors upang matiyak na maging maayos ang lahat ng bagay.
Ang aking ininspeksyon ngayon dito sa kapilya po ng Maconacon ay ang ukol sa architectural. Tinitingnan po natin na ang lahat ay nasa ayos na bago ito italaga. Minarapat po ng pamamahala na magtayo na rin ng bautisteryo upang sa gayon ay dito na rin po isagawa ang pagbabautismo sa marami pong mga taong kasalukuyang nakikinig ngayon at nais umanib sa loob ng iglesia.
Ang dakong ito, ang ating pinagsasambahan ngayon ay nagsisilbing landmark na ng mismong bayan ng Maconacon.
Isa pong kagalakan na sa apat na coastal area po, mukhang Maconacon pa lang po ang nabigyan ho ng ganitong kalaking kapilya ho, na kahit ho gaano kalayo at kagastos ho, nasabi ho kanina ng ating kapatid na napakamahal nga ho ng materyales na papunta ho dito. Ito po at naitayo na rin sa wakas ang kapilya ho ng iglesia.
Panoorin niyo po sa aming pagbabalik ang ginawa naming paglalakbay patungo sa itinalagang gusaling sambahan sa lokal ng Taritien at ang aming ginawang pagdalaw sa itinatayong gusaling sambahan sa isa sa pinakamagandang tourist destination sa ating bansa, ang El Nido, Palawan. Mula sa Maynila ay nagtungo kami sa lalawigan ng Palawan upang puntahan ang natapos na bagong gusaling sambahan ng Taritien na itatalaga sa Panginoong Diyos. Paglapag namin sa Puerto Princesa ay bumiyahe kami ng 90 kilometro upang marating ang lokal na sakop ng Distrito Eklesyastiko ng Palawan South.
Dahil po sa dumami na po ang bilang ng mga kaanib sa lugar pong ito, ay ipinasya po ng pamamahala na kami po ay mapatayuan ng maayos at malaking bahay sambahan. Ang ipinatayo pong bagong gusaling sambahan ay hindi po naman kalayuan sa dating gusaling sambahan na aming pinagsasambahan. Katunayan po, ito'y mararating sa ilang hakbang lamang po.
Kami pong mga taga Palawan South ay galak na galak po sa ibinigay na biyaya ng Panginoong Diyos sa araw na ito.
Kahit na ito ay nasa malayong dako, nasa paanan ng bundok, pero sa kabila nito ay hindi nanghinayang ang pamamahala na kami ay mapatayuan ng ganitong gusaling sambahan upang dito ay purihin at luwalhatiin ang ating Panginoon Diyos.
Almost one year po na ginawa po namin ang gusaling sambahan. Ang sukat po ng lupa ang kinatayuan ng gusaling sambahan, 30 meters by 40 meters po. Sa paggawa po namin ng pundasyon, talaga pong nahirapan kami. Dahil sa inabot po siya ng ulan, pagkatapos tambak, nilayout po namin ang pins. Oo, nilayout po namin itong pastoral, caretaker, at ito pong opisina. Ang tulong ng Diyos, eh, nairaos po namin. O, at nagawa namin ng mahusay. Masasabi ko po na talagang napakatibay at napakahusay ang pagkakatayo ng gusaling sambahan.
Sa tulong at awa ng Panginoon Diyos, natapos na po namin ang pagtatayo ng gusaling sambahan dito sa lokal ng Taritien, Distrito ng Palawan South. Purihin ang Panginoon Diyos!
Pagkatapos nito ay bumiyahe kami ng halos 5 oras patungo sa El Nido na may layong 360 kilometers upang bisitahin ang ginagawang gusaling sambahan sa nasabing tourist spot. Ang ginagawang sambahan ng El Nido ay sakop naman ng Distrito Eklesiastiko ng Palawan North.
El Nido, para po siyang perfect description actually siya ng pangalan niya mismo, which is in Tagalog po, ang pugad. Pugad ng kagandahang gawa ng Panginoon. At pangalawa, syempre, pugad ng mga naninirahan na may magagandang loob. So kaya po siguro naging isa sa pinakakilalang tourist destination ng El Nido is because of yung mga tao po is napaka-friendly at mapagmahal din. Marami na po kasing mga parang mga ranking networks or mga websites na nagra-rank po as El Nido as number 1. Kung hindi man po number 1, number 2, pero pumapasok po tayo lagi sa buong mundo.
El Nido is the
Beautiful place in also Southeast Asia. It's incredible.
Well, it's gorgeous. We were really impressed when we first arrived. We thought it was going to be a bit more busy like Boracay, but it's really relaxed.
El Nido is much better than Thailand, more beautiful.
We love El Nido! Woo!
Madali lang pong makita ang gusaling sambahan dito sa lokal ng El Nido kasi pagpasok niya ng mismong bayan ng El Nido, makikita po yung malaking rock formation. At nasa ibaba po nito ang gusaling sambahan. Nagsimula po kami dito buwan po ng Setyembre. Marami pong naging paghahanda. Ang lupa po nito ay may area po na nasa 1,091 square meter. Na irregular po yung shape niya. Dati pong maputik na lugar, yung tinatawag nilang saturated soil. Ngayon na mahina po sa pundasyon kung yun ay ipapatong natin yung kapilya. Kaya po nagkaroon ng pag-aaral ang mga designer natin, structural engineer. Ito po ay pina-soil test. Ang naging pasya nila, magkaroon po ng micropiling. Nilagyan po ng micropile yan at doon po ipinatong yung pundasyon ng ating gusaling sambahan. Sinimulan po namin yan, bakod. Nung makumpleto po namin yung bakod, nagsimula na po kami sa pundasyon. Yan, ipinatong na po namin yung mga pundasyon ng kapilya doon sa micropile na nagpapatatag ng tibay ng kapilya. At pagkatapos po noon, sinunod na po namin yung basement. Paakyat na po yon hanggang sa koro, hanggang sa dressing room. 93 po kami lahat. Nagsimula po kami ng kakaunti at ngayon po sa kasalukuyan, ganyan na po ang bilang namin. Sa ngayon po, nasa finishing na po kami, nagkikisame na po. Nagpipinish na po ng mga wall, ng masonry works. Nasa mga 70% na po kami. Huwag po muna kayong maglilipat ng channel dahil magbabalik po ang ating programang
Sa kasalukuyan po, ano ginagawa niyo sa harap?
Bali po ito, finishing na po ngayon. Sinisikap po namin na masunod yung kung ano yung iginuhit ng ating arkitekto. 100% masunod namin yung disenyo at magawang maayos, magawang makinis, masunod lahat ng sukat. Dahil yan po yung pinakamukha ng ating gusaling sambahan. Sa karaniwan kasi, ang tore lang po natin, dalawa lang po, pero ito ginawa po nilang ng ating arkitekto na tatlo. Mas magandang disenyo. Kaya po yan ang kasalukuyang ginagawa.
Sa kasalukuyan po, yan, naglalagay po ng mga nailers para po sa main ceiling. Tapos uunahin lang po itong main, diretso na po doon sa koro. Ito pong gilid na ito, bahagi po rin po ng main ceiling yan. Bali, nakaradius po yan, pataas. Diyan po magsisimula dahil may mga ilaw po yan, may mga rope light siya, may mga pin light po siya sa bawat sentro ng column at saka sentro ng span. Yan. Pagkatapos po niyan, diretso na po dito sa itaas.
Ginagawa po namin na mamoldurahan ito pong harapan ng tore. Upang maging makinis, maayos, pulido at maganda ang aming ginagawa.
Mataas to ah, hindi ka ba natatakot?
Natatakot rin po, kaya lang po eh, kami po ay nananalangin para kami po ay gabayan ng ating Panginoong Diyos. Na kahit sa mataas o mababa man po na bahagi na aming ginagawan, kami po ay hindi niya pababayaan.
Itong El Nido ay tourist destinations. Ngayon pa lang po na ginagawa namin, humahanga na po sila eh. Kaya po ang ginawang disenyo ng ating arkitekto rito na galing sa engineering, eh ginawa po nilang kakaiba yung design. Masasabi ko po na world class ang magiging ganda po ng gusaling sambahan. Ito pong dumating na container van, galing po ito sa bodega natin sa Montalban, Rizal. Ibinyahe po yan, barko papunta rito. At halos isang linggo po ang ginugol hanggang sa makarating po dito.
Okay, ano laman naman yan?
Kwan po, yung bintana po na galing sa fabrication, mga hardware materials, mga electrical pipes, yan po, tapos konting plywood, may mga sanding paper, saka po yung mga pintuan. Talaga pong ano, malaking sakripisyo po. Siguro mahirap gawin yon, hindi kayang gawin ng iba. Pero ipinagmamalasakit nila na mapasapit yung mga materyales sa lalong madaling panahon at maisangkap sa tamang pagkakataon. Magawa po natin ng maayos na may buong pagmamalasakit ng paggawa para po ang gusaling sambahan na para sa kapurihan ng Diyos ay magawa natin ng maganda. Sama-sama po kaming nananalangin at hinihiling namin sa Diyos na gabayan kami, bigyan kami ng karunungan, mga kaalaman, patnubayan kami sa paggawa para maligtas kami sa araw-araw hanggang sa matapos po namin ang gusaling sambahan.
Ito po ay masasabi namin isa sa mga gusaling maaaring gawing landmark dito sa aming komunidad.
Nagagalak kami at ang totoo, ang mga kapatid ay sabik na sabik na na matapos ang gusaling ito sapagkat alam nilang napakalaking biyaya ng kapilya para sa kanilang paglilingkod at sa relasyon nila sa Diyos.
Ang pamamahala, kahit malayo kami sa kanyang opisina, pero napakalapit naman ng kanyang puso sa bawat mga kapatid. Kaya mula po sa aming puso, salamat po ng maraming marami, kapatid na Eduardo V. Manalo. Gumagawa po ng bahay-sambahan, ang totoo po, maulanan, maarawan yung ating mga kapatid, ay patuloy po silang gumagawa, hindi ho tumitigil. Kaya naman po sa ngayon, bagamat napakalayo nila sa kanilang pamilya, kami po yung kanilang pamilya dito at magsasagawa po kami ngayong gabi ng isa pong appreciation night para po sa kanila na kung saan po ay magkaroon ng salo-salo, kaunting pagbibigay po ng token o bilang bahagi ng pasasalamat po.
Masasabi ko pong isa na naman po itong matuturing nating tourist spot. At syempre po bilang kasapi sa komunidad ng El Nido, isa rin po itong malaking tulong if any case po magkaroon man tayo ng hindi natin hinahanap ng mga kalamidad sa tibay po ng kapilya na to.
Sa susunod po nating episode, bibigyan namin kayo ng updates ukol sa ginagawang gusali ng College of Evangelical Ministry.
Ipakikita rin po namin sa inyo ang ilang pang mga gusaling sambahang itinalaga sa Luzon Region.
Ifi-feature din po namin ang paggawa naman po ng iba't ibang uri ng pintuan na ikinakabit natin sa mga gusaling sambahan.
Ang bawat gusaling sambahang itinatayo para sa kaluwalhatian ng Diyos ay nakasalig sa isang matibay na
Pundasyon.